Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa patuloy na pakikipaghabulan ng grupo ni na Primo laban sa mga tao ni Mulong ay mas tumindi ang bakbakan at palitan ng mga bala ng magkabilang panig hanggang sa mapuruhan nga si Yoli. Na-corner naman ni Mang Berting si Mulong at ginamit niya itong pagkakataon upang hagisan ng bomba ang mga kalaban upang tuluyan silang makalayo sa lugar. Labis-labis naman ang pag-aalala ni Lucio dahil sa tinamong tama ni Yoli. Nais ni Lucio na dalhin ito sa pinakamalapit na ospital, ngunit iginiit ni Amanda at Primo na masyadong delikado dahil mahihirapan silang ipaliwanag kung ano ang nangyari. Kaya naman iginiit ni Berting na may kakilala siyang doktor at pwede nilang papuntahin sa bahay ni Yoli. Maya-maya pa ay hindi nakapaghintay si Lucio at siya na mismo ang gumawa ng paraan. Pinaharurot niya ang sasakyan upang dalhin si Yoli sa pinakamalapit na ospital. Ngunit doktor ng veterinaryo ang kanyang napuntahan at tinutukan niya ang doktor para gamutin si Yoli. Di nga nagtagal ay binawian na ng buhay si Yoli. Kaya naman labis-labis ang pagtangis ni Lucio at nang nasundan sila ni na Primo ay huli na ang lahat. Binayaran na lang ni Amanda ang doktor upang hindi magsalita sa mga pulis. Sa kanilang pag-uwi ay kinausap ni Berting si Lucio at sinabi na huwag sisihin si Primo sa pagkawala ni Yoli. Kitang-kita umano ni Berting kung ano ang tunay na nangyari, ngunit sinabi ni Lucio na hindi na nito mababago ang isip niya dahil namatay umano si Yoli dahil sa kapabayaan ni Amanda at Primo. Sa kabilang banda, hindi naman mapakali si Bubbles at pinuntahan niya si Tanggol upang kausapin. Ayon kay Bubbles, ayaw niyang maramdaman ni Tanggol na mag-isa lang ito at ayaw niyang mawala ito sa landas. Kung kaya't kung kailangan ni Tanggol ng makakausap at mahihingahan ay naroon lamang siya at handang damayan ng binata. At ang mga dapat nating abangan ngayong Miyerkules, malalaman na nga ni Rigor dahil kay Marites ang tungkol sa nag-iwan ng pera, kaya naman malaking gulo na naman ang mangyayari sa tahanan ng mga Dimagiba. Habang si Don Julio ay sinabi kay Ramon na sasanayin na niya si Tanggol na maghawak ng negosyo dahil hindi pwedeng tumigil ang pagpasok ng pera dahil lang sa nawawala si Mokang. At sa paglabas ni Ben ng selda ay may pakiusap si Tanggol na hanapin ni Ben ang asawa ni Mokang. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang F P J's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!